It's so easy for you to leave me. I said I wanted you to want me for the end of
Hey, what's up mga ka-Nissimackers? Welcome back to my channel. Siyempre, nandito na naman kami mga ka-Nissimackers ito.
Kayo, kamay mo, ano, ah,
<laughs> Six, siksikan! Medyo nakausli kamay ko mga ka-Nissimackers ito. Kita nyo na ba kung gaano kami siksikan dito? Sweetness, oh! Pare Rick! Bati naman dyan! <laughs>
Man.
So, mga ka-Nissimackers, taon-taon kami natin dyan, Pare Rick. Lagi kasama yan sa video natin kapag uh, November one. <laughs> Mga ka-Nissimackers, kita mo, nagkasya kami, dami, meron pa yan sa likod. Alright mga ka-Nissimackers, di ko alam kung paano kami nagkasya rito sa sidecar ni Paring Rek Rek. <laughs> Yung Sweetness, paano tayo nagkasya?
Yo! Tawa tayo sa Pinas.
<laughs> Tuloy mo mga ka-Nissimackers, sila kami rito. Grabe, uh, sampu yata nagkasya, sampu!
Sampu! Sampu sa kuliglig.
<laughs>
Sampu tayo lahat dito sa, sa kuliglig na to.
Ay mga ka-Nissimackers, tauna nga inaatid palagi kami ni Paring Rek Rek sa North Cemetery yun mga ka-Nissimackers. Siyempre dadalawin namin ang aming uh, pamangkin, ang uh, aking pamangkin na si Billy, siyempre, at ang aming daddy na sa La Loma, siyempre na si Daddy Yo! Woo, mga ka-Nissimackers, so watch out!
It's so easy for you to leave me. I said I wanted you to want me for the end of time. I'm staring at your ceiling while you just lay there sleeping. I cannot shake this feeling. You don't deserve my loving.
Yo mga ka-Nissimackers, kung napanood nyo po ang uh, dati naming video tungkol dito sa pagdalaw namin kay Billy, ay naligaw kami, syempre. Di namin malilimutan ang sweetness yun.
Pero hindi na mangyayari ngayon yan.
<laughs> uh, hindi na mangyayari ngayon. Ngayon, papunta kami ngayon sa puntod ng aking pamangkin at syempre, hindi, hindi na ngayon mangyayari. Dahil syempre, sa pangunguna na yan ni Sweetness Mechanics.
one hundred percent kabisado na ang mapa. <laughs>
Wake up, it's time to break up. I know you gave up on trying. You say you still love me, but I know that you're lying. I'm staring at your ceiling While you just lay there sleeping, I cannot shake this feeling. You don't.
Alright mga ka-Nissimackers, it's time to go. At uh, syempre next stop namin papunta ng La Loma, doon naman sa aking uh, Daddy Yo. So mga ka-Nissimackers, goodbye Billy. Alright mga ka-Nissimackers, shoutout kay uh, A J na hindi nakasama ngayon. Syempre kasi may uh, bulots-bulots, yo. Syempre, yo, sweetness, yo. Syempre, uh, shoutout kay Hans at uh, kay A J. Hindi nakasama ngayon eh.
Johan!
Hindi solid.
Si Hans! Puro rason. Mamaya kakalabitin ni Lola yung itlog mo. Si A J, pwede yan. May bulutong eh. Wala tayong magagawa dyan. Daming, ano, mata.
Dahil eh. <laughs>
Daming mata sa mukha.
So mga ka-Nissimackers, hindi solid ang uh, tropang Nissimackers ngayon. Dumalo kay Billy. So siyempre susunod naman namin ngayon ay kay Daddy O, doon na nga sa La Loma. Alright mga ka-Nissimackers, dumami na nga ang tao ngayon, no? Grabe! Puno na mga ka-Nissimackers. Siyempre kasama natin si Lazy A. Subscribe, subscribe. It's Lazy A. Siyempre mga ka-Nissimackers. Ito na! Grabe mga ka-Nissimackers, dumadami na sila. Alright mga ka-Nissimackers, uh, maayos pa rin ang uh, entrance at exit ng uh, North Cemetery. Siyempre mga ka-Nissimackers, ito nandito pa rin ang uh, T V coverage ng uh, bawat channel. Siyempre dyan yan mga ka-Nissimackers, napakaswabe ng uh, daloy ng tao rito ngayon. Napakaayos mga ka-Nissimackers. Yo Sweetness, palo, sana sunod natin.
Puntahan na natin ngayon si Lolo sa La Loma. Medyo mainit ngayon, no? Ang dami nating tao.
Alright mga ka-Nissimackers, buti na lang uh, maayos ang panahon ngayon. Mainit, buti na lang. At uh, hindi maulan, di tulad, di tulad ng mga nakaraang panahon. So ito na nga mga ka-Nissimackers, konti taste.
It's so easy for you to,
Alright mga ka-Nissimackers, ito na nga, papunta na kami ng La Loma. Yung Sweetness, uh, humiwalay tayo dahil sa ano eh, walang masakyan. <laughs> So ito na nga, nag-ano kami mga ka-Nissimackers, naghiwalay kami.
Talaga.
Lahat kami dito lima, tapos yung anim doon sa kabila. So meet up namin sa La Loma mga ka-Nissimackers. So bahala na kung magkikita-kita kami doon, pero sana nga di kami mahirapan.
and you'll be alright. I'll take lead you just fine. We will be just fine. Summer's gone, and you're leaving again, again, again. When winter comes, will you be my friend again, again?
Alright mga ka-Nissimackers, nagkita-kita rin kami dito. Buti na lang at uh, nagkita-kita kami ng maayos dito sa La Loma Cemetery. At syempre, woo, labs na, labs na. <laughs> Pagod na. Ang hirap. Da- da- dalawang sementeryo mo from uh, Norte, uh, Manila North Cemetery at dito papuntang La Loma. Grabe mga ka-Nissimackers. Oh.
Move your body to mine, and you'll be alright. I'll take lead you just fine. We will be just
Alright mga ka-Nissimackers, nagutom na ang tropang Nissimackers. Oh. Tahan nyo naman. <laughs> Yo, Sweetness, may nabitin ba?
Yo. Meron.
Sino?
Si Dundun! Nakakala ay makakadalawa. Hindi pala. Isa lang.
Ang bilis nga, nilanta agad. Di tayo kumakain niya sa ubos na agad.
Inubos nga niya kaagad para isipin, hindi pa siya nakakakain.
<laughs>
Mindset na mindset.
Mga ka-Nissimackers, sabi ni Sweetness, amoy kilikili daw to ng Bombay. <laughs> Amoy kilikili daw ng Bombay.
Ah, may sibuyas na hindi ko maintindihan eh. Kaya masarap. Kahit na may kilikili.
Palamig gutom sa warma. Sobra mga ka-Nissimackers, ang init, ang layo ng biyahe. Sweetness, tinapon niya no. Okay.
Tapon ni that one is tong dulo oh. Hindi niya alam. Yung pinakadulo nito, chocolate. Anong sa nito?
May dulo, may chocolate daw to eh. Kaya titignan natin. Ito, may brown nga sa dulo ba? Saka may chocolate. Mga ka-Nissimackers, kaya pala tinapon ng game.
Bakit?
Pait! Pait!
Bait. Lasang kilikili.
Di kaya mga ka-Nissimackers. Gutom talaga mga Nissimackers. Sa layo ng biyahe.
It's so easy.
Alright mga ka-Nissimackers, medyo uh, nangangamba tong kapatid ko dahil baka maligaw kami rito. <laughs> So mga ka-Nissimackers, yun, nakabuelo na kami ng lakas. Medyo mahaba-habang uh, lakad to mga ka-Nissimackers.
Sleeping, I cannot shake this feeling. You don't deserve my loving.
No Sweetness. Oh. Ay pa. <laughs> Sobra mga ka-Nissimackers. Halfway na kami, napakalayo.
Woo!
Hindi ko inaasahan na ano, na ganito kalayo pumunta kay Lolo. Napaltos na ako eh.
Woo! Ito na! Nakarating din kami sa wakas mga ka-Nissimackers. Napakainit ng biyahe. It's uh, two P M Siyempre, tirik na tirik ang araw. Ganito pala rito mga ka-Nissimackers. Ang daming paninda sa loob mismo ng uh, La Loma Cemetery. Grabe mga ka-Nissimackers. So, tinan mo, oh, di ba ang ayos? Ganyan, yan, oh, daming paninda mga ka-Nissimackers. Hindi ka mauubusan simula entrance hanggang dito sa loob. Talagang uh, pila-pila yung na mga pagpipilian mo. Alright mga ka-Nissimackers. Grabe dito, siksikan ng tao rito mga ka-Nissimackers. Dito sa parte na to mga ka-Nissimackers, halos sa uh, hindi na to mahulugan ng karayom. At uh, talaga naman mga ka-Nissimackers, crowded na crowded ang mga tao rito sa place na to. Ito na, palagay ko malapit na kami sa sa puntod ng aking daddy-o. So ito na mga ka-Nissimackers, Finders Keepers. Grabe mga ka-Nissimackers, ganito pala rito. Parang luneta. Grabe mga ka-Nissimackers, ang daming tao. So ito na nga mga ka-Nissimackers, nakita na namin ang puntod ng aking daddy-o. Mga ka-Nissimackers, my daddy-o. Yo mga ka-Nissimackers, it was uh, just a great loss for our family nung nawala ang aking uh, daddy-o due to heart attack. Biglaan mga ka-Nissimackers, biglaan nawala ang aking tatay. All of a sudden, walang warning, ang lakas ng tatay ko. At uh, nakakausap pa namin noon nung gabi, pero nung kinabukasan, yun, in a snap of a finger, nawala nga po ang aking daddy-o. Ganito pala rito mga ka-Nissimackers. Just witness. Oh, kakaiba no?
Parang, <clears throat> parang park lang.
<laughs>
Ang dami nagpipiknik oh.
Dahil mo mga ka-Nissimackers, sa likod namin, ang daming nag ang daming kala mo picnic eh. Parang isang uh, big reunion ang nangyari mga ka-Nissimackers.
It's so easy for you to leave me. I
Alright mga ka-Nissimackers, after uh, praying, ito na nga mga ka-Nissimackers, uuwi na kami. And uh, it's, it's really a worthwhile na dalawin namin ang aming daddy dito sa La Loma Cemetery. So alright mga ka-Nissimackers, ito na nga at pauwi na kami. Whew. Uh, quite a day mga ka-Nissimackers, syempre naging busy. At syempre, mabuti na lang at uh, maganda ang panahon ngayon at hindi maulan. Thanks God, thanks God. Mga ka-Nissimackers. Grabe. So ito na mga ka-Nissimackers. We are going home. At sa, uh, syempre, whew, don't know what to say. Pagod lang, pagod, pagod. Alright mga ka-Nissimackers. Nakakapagod ang biyahe. Dalawang sementeryo ang pinuntahan namin. Well anyway mga ka-Nissimackers, kung nagustuhan nyo po ang video na to, please drop a like, comment, subscribe, and hit that notification bell para updated po kayo sa mga videos na aking upload. Muli mga ka-Nissimackers, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta at uh, panonood ng aking mga videos. Hanggang sa muli mga ka-Nissimackers, happy Halloween! Peace!
We will be just fine. Summer's gone, and you're leaving again, again, again. When winter comes, will you be my friend again, again?
Alright mga ka-Nissimackers, bigla nagkaroon ng uh, patreat ang aking kapatid. Pa-Jollibee daw. <laughs> Yes, witness!
Yo!
Kanina, kanina sabi mo, nagba, may nagbagong muka. Kanina. Ha?
Kanina may pagod na pauwi eh.
Oh, kaya nga, yung nakita lang, papunta tayo ng Jollibee, ano nangyari?
Bilang ngumiti. Tumalikod.
<laughs> Oh, ba, ba, ano ba lagi, ano reaksyon ng muka kanina?
Deep inside, nangingiti-ngiti na yan siya. Kain na naman. Ah, parang, parang bolang nangingiti.
<laughs> Bolang nangingiti. <laughs>